Ani, oi, Nino, mapakala tawagan ni Tarik. Okay, first, wala mga, mga tawag, so kamo na mapaila ilaw. kasi pangalan mo na. Dolores Antimaro. Ato, nicheck kaya basuka na sulat ba? <laughs> Dolores Antimaro, na, na, naa na. Naa Si Ninong, ay, sa ko na. Billy Joe. Na, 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 Okay, how about you, Ninong? si pangalan? Rolly. Rolly. Aday, tiya. Okay, so, naa-naag hapon. Okay, dikit tikit mo. No? Okay, nami buhaton para makalingkod mo karun. Okay, dulaan sa natong ang camera first, mga ninong-aninang. Okay, pinakauna, yung pinaka-formal na posing. Sige. Si mo Warren, yung grabing pag rejudice no? Hindi rin sa otoroon. Okay, next, ninang-aninong. Inyong! Inyong! And ang inyo ang pinaka-fresh niyo po, na pang bata ninyo nga Sige na pang ninyo po <laughs> Okay, paano ba ninang? Paano ba ninang? Opo, nasaya lang. Okay, and last, eto na. Okay, ninang, gusto niya ka congratulation ka doon. But, ikanta ninyo siya? Sige niyo Di ba ka na mga pang pilita koralis ng mubi at yun ba? O anak, naman, okay nang. Ingong ingon congratulations pero pinakanta na pamagi. O sige ingon nila bahala gyud bag basta pinakurog tiguan si Sir may nakabalo. Okay ma'am.